What's up mga ka-set upgrade? Itong desktop computer na to is i5 6 Gen. So ituturo ko sa inyo kung paano maglagay ng thermal paste dito sa processor nito gamit itong thermal grease GigaWare. Kung makikita nyo, madumi yan. So lilinisin ko muna yan gamit yung brush saka yung blower fan. Let's go! Ito yung gagamitin kong thermal paste, thermal grease by GigaWare. So yan, malinis na yung heatsink niya. Nilagyan ko ng alcohol, yung bulak, at pinahid ko dyan sa processor. Ngayon, thermal paste na yung ilalagay natin. So be sure na malinis yung processor. Wala yung mga natuyong thermal o yung mga nakadikit dyan. Aalisin yan gamit yung alcohol. Pero this time, thermal paste na tong ilalagay ko. Yan, ganyan lang siya. I-spread out nyo lang dun sa processor na hindi dapat lumagpas dun sa cover at yung pinaka board, hindi dapat lumagpas dun. So ganyan lang siya, spread out nyo lang siya. Sa paglagay naman itong HSF o yung heatsink fan, tatapat nyo sa butas yung screws. So kung kanina counterclockwise, ngayon naman clockwise yung pagsara. Gawin nyo yung diagonal pattern.